Hinihingi ko lang ang patawad ninyo na nagkamali ako. <laughs> Salak mga kunitanan ni Inday Sara. Unidagan pa siya presidente. <laughs> Dili na makilisod-lisod. Nakakuha uh, po tayo ng video sa pagdalo po ni Ma'am Sara sa invita invitation po niya doon sa QC. At dito, hindi lang ibig sabihin na porke inimbita siya is member ng po, pumunta po siya, eh talagang welcome na welcome po siya sa welcome na welcome po siya sa members ng KOGC. Sa panahong yun, sa panahong yun, eh, nasasabi niyo po yan, nasasabi niya po yung ah uh, feelings niya. ah uh, at, eh, nasasabi din niya po yung Uh, pagsasabi niya na nagsisisi po talaga siya kung bakit eh, pumayag siya sa inaalok ni uh, President Marcos Jr. at ni Imi Marcos sa kanya kinasabi eh, talagang galing po sa puso niya yung sinasabi niya na eh, na nagsisisi, nagsisisi po siya nagsisisi po siya dahil ang nangyayari po ngayon di eh, talagang masasabi ko po, po na talagang hindi maganda hindi lang laman siguro ako ang naabitan ng hindi maganda sa ginagawa nila ngayon kasi kung mapapansin niyo eh, talagang parang frustrated na yung mga tao bayan frustrated na and uh, pag, pag nagsasilita kasi yung Presidente ngayon, eh, napakatamis po ng laway ng pananitan niya dahil maganda po yung mga sinasabi niya. Pero, eh, kung ikukuporan natin sa actual situation, yung bang, kung magtanong ka kung ina-apply pa o ano, eh, talagang hindi satisfied yung taong bayan. In fact, sa panahon ito is eh, talagang as as what I have said talagang frustrated yung mga tao dahil marami o promises si Presidente Marcos Jr. na hindi naman natupad yung iba kagaya lang nung sinasabi niya na uh, yung bigas si gagawin kong 20 pesos until ngayon wala eh Unahin ko po muna ang uh, mga naririnig ko at narinig ko rin na nasabi ng uh, membro ng Kingdom of Jesus Christ na I will thoroughly explain myself kung bakit ganon ang nangyari at ganon ang uh, decision ko. Pero sa ngayon, Hinihingi ko lang ang patawad ninyo na nagkamali ako. Nagkamali ako sa paghingi ng tulong at support ninyo para kay Pangulong Bongbong Marcos. And mistaken belief that we were together on the platform of unity and continuity. At dami ako kaya hinihingi ko ang patawad ninyo. You know, this has been going on for nine days, ang assault sa inyong Kingdom Nation. At uh, I could not come earlier dahil meron ding atake sa opisina ng pangalawang Pangulo. At hindi ko maiwanan ang aking mga kasamahan doon sa office of the Vice President. But always remember, na wala man ako lagi sa mga masasayang araw ninyo pero nandito ako lagi sa inyong kalungkutan. Be with you in your darkness. Ba'go ako pumunta dito doon sa Manila, sinabihan ako, huwag kang lumapit sa KOJC dahil talo ka dyan. Kalaban mo administrasyon, kalaban mo dayuhan na superpower. Sabi ko, sa taong nagsabi sa akin noon, walang contest. Hindi ako matatalo. Walang kompetisyon. Bakit ako matatalo? They may be my, a minority. They may only be 8 million around the world. Sabihin na natin na 6 million lang doon ang Pilipino. Pero Pilipino pa rin sila. Vice President, isa sa lagi na problema natin di lang dito sa Davao City but sa iba't ibang lugar ng Pilipinas ay ang disaster response So nung ako ay upo ininstit institutionalize namin ang Disaster Operations Center ng Office of the Vice President Ang aming paghahanda ay disaster response Pinaghandaan namin ang um, bahay Pinaghandaan namin ang dilubyo typhoon, pinaghandaan namin ang earthquake, lahat ng maisip mo na kalamidad, pinaghandaan namin. Pero, nasabi ko doon sa mga kasamahan ko sa Office of the Vice President, we have not prepared for a crisis such as the Kingdom of Jesus Christ. So anong sabi ng libro natin dyan sa Disaster Operations Center. Ano ang dapat natin gawin sa krisis at disaster na ito? Lahat sila walang masagot. Kahit ako matagal, ako nag-isip kung ano ba ang response namin. Because this is a crisis. It is a disaster. At ano dapat ang tugon ng Office of the Vice President? At isa lang, Ang naisip ko, sabi ko as vice president and as a daughter, I will be there to comfort them. Woo! I have a moral obligation to assist them if they feel. that they are persecuted kahit kukunti lang sila. Trabaho ko yan bilang pangalawang pangulo. Doon din sa amin, sa Office of the Vice President, sabi nung isang kasamahan namin, doon sa Yusek namin, sabi niya, Yusek, ano bang... Oh, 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 oh. Gusto Meron At ayaw natin ng leche Gusto natin ng ice cream. Nakakabili tayo ng ice cream. Sabi ko, ito personal ko na experience. Kaibigan ko, 47 years old. Sumakit lang ang likod. Anong sabi ng doktor? It's cancer of the bones, cancer of the lungs, cancer of the pancreas, cancer of the brain, all together in one person. Tanong nang sabi ng doktor, six months na lang. Yun ang kawawa. Sabi ko, ang dami sa ating mga kababayan na nakakaramdam ng butong dahil hindi na nila mabili ang pagkain sa sobrang mahal ng pagkain. Dalawang beses na lang kumakain sa isang araw. Yun ang kawawa. Sila ang dapat tulungan. Dumadami ang naghihirap sa ating bansa. Dumadami nahihirapan makahanap ng regular na trabaho. Sila ang totoong kawawa at kailangan ng tulong natin. Ilang <laughs> beses sa pag-atake sa akin, paulit-ulit ko sinabi, magtrabaho muna tayo. <laughs> because we owe it to our countrymen because we made promises on stage in front of everybody now we will do something for our country paulit-ulit yan noong isang taon hanggang ngayon sinasabi ko magtrabaho muna tayo mas maraming nangangailangan ng tulong kaysa mas interesado sa politika. Pero this night is not about me and my problems. Hindi ako kawawa. Mas kawawa ang mga kaibigan natin na natutulog sa tabing daan. Gutom. Minsan, ang mga kaibigan natin na natutulog, natutulog sa politika. Pero, this night is not about uh, me and my problem. hindi kayo kawawa. langit nung amahan na aking kanina. Noong isang araw, kausap ko yung SMNI President. Sabi ko sa kanya, Sir, bigyan mo ako ng update sa mga pangatao. Sabi niya sa akin, 3,000 ka pulis, 4,000 ka 5,000 ka pulis, ilang kipadala din niya sa Kingdom Nation, nalisang na ang mga tao, nangahadlok na sila. And then I said, mali na malisang, mali na mahadlok, kay bawang mo nga, no? Gipadalhan mo o 5,000 kapulis na inyong istoryahon, na inyong ipasabot, na unsa na ang atong nasod, asa na ang rule of law. Ipagalasin na si dini para halukun mo ipadala mo sa ginoo para pasamton sila. If they come from a place of violence, the kingdom nation is the expert on peace. Filipinos. And in fact, dili lang the because the kingdom, nation, citizens can be found all over the country and around the world. Kung ang if they bring you violence, Give them peace. Show them peace. <clears throat> Make them understand that this is not about me and you. This is about the abuse of power. <laughs> on the freedom of religion. Kingdom, nation, citizens can be found all over the country and around the world. Kumangid lang nila. If they bring you violence, give them peace. Show them peace. Make them understand that this is not about me and you. This is about, about the abuse of power and the assault on the freedom of religion. Violence, you have peace. Bullets. Dear what do you have? You have the words of the Almighty God. You have the Bible. Padalhan mo nila ubala, tirahon mo ug Preach to them the words of God. Come <laughs> <laughs> to If they come from the evils of Satan, what do you have? You have the goodness of the Lord Jesus Christ. Remember, kahit saan ka man pumunta, lahat nagsasabi, good triumphs over evil. Ang yeah! <clears throat> lola sa mother's side, maternal grandmother na po. Muhit pasiya karon taloisa sa n'o she's blessed with a very long life. She's in her 90s. Lumad sila din n'o sa Davos del Sur of Davos City sa padada Davos del Sur of the city. Aliyang uh, trabaho is magmaligya ng kardeng tung panahon ng mga 1960s, 1970s, magmaligya ng mga PX boards. Ano yung mga kayo tay kung ginatawag na karon karun. O niya, mamaligya o mga lain-lain klaseng dry goods. siya o baklaran na maligya siya o mga sandals. Ano mo ang ginabaligya ka niya Saya mo na o ka ng magulat. Nga na ay customer, kundi tawagun ni mo dapat ang customer. Pasunlo ni mo sa tindahan. Doon na siya eh. pulong sa ako ah. Itong pa ko. Kaya ba mo, hindi sa ato ah, sa Pilipinas. When you are outspoken, when you are opinionated, when you are headstrong, ang tawad sa imuha maldita. I feel that it is wrong. Pero somehow, siguro sa ato ang mga Pilipino, na kung mutubang ka sa mga elders gintang tawagon ka maldita so tumatanon pa ko ang ako ang lula mag istorya mas, mga sama at Onya, kunya mutubang ko tayo na ang ako ang lula mag hinay hinay ka inday, kay ang gaba. Motong kaganina, I know, niligyong kumakasunti when our preacher said, love your enemy. Nakaanad na yung ko. Wala pa ko sa punto sa mga membro. I am not in that level of uh, spiritual enlightenment. Naka I can love my enemies. <laughs> Wala ko sa inyong hang level. Kung ito ka ganina, nag-anak. <laughs> sila mamahal. I cannot bring myself to love them. Pero ang ako verse pulong para kanila mauang gabat sa ginawa di kinsa And God will take care of you. All the more because, on you can love your enemies. You can forgive. So you will gain victory. God. will be there, will always be behind you, around you, above you, underneath you, to cradle you, to shelter you. Because you know His power over all of us. anniversary. Nakauna-una ko na sa pagtuo sa mga inchik malas magod ang night. Muto na kaanak ko, siguro sa mga na wala may mawala sa tuwa. ah. Kung sundo nato ang tinuuan sa mga inchik, nga dilig yung ka mag-celebrate ang nine. So this is our 40th anniversary. You have come a long way from one to almost or approximately eight million around the world. You have overcome challenges. And every challenge made you stronger, made you more united. And we can see that now. There is another challenge before you, pero naagihapon mo sa ngalan sa ginoo. Kung yeah! <laughs> <laughs> um, sa tanaw na ako, sa kadagahan, sa kalisod, sa pandaot sa kadaghan sa dili pagtuo sa inyo ha ug sa kadaghan sa pan kinakansaw ba sa inyo hang pagtuo I think you will reach 100 years or more. ngayon mo basta ang inyong pagsalik o pagtuo hugot din ha sa ginoo. During COVID, it was a experience as mayor, it was an experience that I do never want to go through again. The COVID-19 pandemic. Dili na ko explain sa inyo ang kalisod atong panahon na to. Na doon mga gipangayo sa inyo ang COVID-19 response. Pero walay budget ang para punduhan ang mga projects para sa COVID-19 response. Nagalang tayo. DTMF, PPEs, suporta sa mga frontliners, workers. Hindi na ko gusto mo sa bato. Pero doon ako yung mensahe sa mga dabaway niyo. Maupod ang mensahe na ko sa inyo ha. Karoon dili lang sa mga naadini sa Davao City, kundi sa tanan ng miyembro sa Kingdom of Jesus Christ. And that is, we will not break. On my way here, kaganina I will leave you with a verse, and naginita ko verse. na dito of being afraid. Naduna isa at top of the list, which will guide you, which will guide me, which will guide. Our countrymen through these dark times of our nation. And that is Psalm 23, verse 4. Even though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me. your God and your staff, they comfort me. Ayaw mo kalimot na ay ginoo na nagtanaw sa ato ang tanan. Huwag ang iyang gaba, tili magsaba. Let us clap for 100 more years. Ulitin ko ang aking kasiyahan na makasama ko kayo sa inyong 40th We will not break. Happy 40th anniversary, Kingdom of Jesus Christ. God save the Philippines. Chocolate.